Kung iniisip niyo po na normal pa rin etong si Harry Roque, kayo ang may problema. Dahil yung kanyang mga kinikilos ngayon, hindi na talaga normal. <laughs> Nariyang pasayaw-sayaw na kuno ay bangag, bangag, bangag. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Ah, di ba? Katulad ng madalas kong sabihin, napa, napakababang uri. Nagpakababa etong si Harry Roque. Sa hindi malamang kadahilanan, um, siguro iisipin din ng mga kababayan natin na talagang may ambisyon etong isang ito. Pero talaga, akala ko ba magaling ka? Kasi kung magaling ka, yung minimithi mo, yung ambition mo, kaya mo yung uh, matupad. Yung mga gusto mong pasukin, halimbawa, maging politiko, maging senator, kaya mo yung matupad. Kung talagang naniniwala ka na may dunong at may galing ka. Yung mga tao kasing walang totoong dunong at galing, yan po ay yung mga taong katulad ni Harry Roque na uh, mas pipiliing magpagamit sa mga politiko, mas pipiliing sumandal sa mga idolo nila katulad ni Digong para para matupad din yung kanilang gusto at layunin, yung personal na interes nila. Ito, oh, masaklap, masaklap, pero dumating na sa punto itong si Harry Roque na hindi lang siya naghahalusinate, talagang may problema na. Hindi na tuwid ang kaisipan ng isang ito. Kung ano-ano na ang sinasabi, 'di ba? Hindi na pagiging desperado to eh. Talaga pong may problema na sa kaisipan, sa pag-iisip ang isang Harry Roque. Abay kamakailan po, ito naman ang kanyang statement na kuno ay or itinulad nitong si Harry Roque sa uh, Judas. Judas Iscariot's betrayal of Jesus Christ to the Marcos administration or Marcos Junior administration's alleged betrayal daw of former President Rodrigo Duterte. Binetray. Mahilig tong mga ganito eh. Uh, katulad ni Bato, di ba sabi ni Bato ay uh, binetray nga daw siya ni P B B M. Um, gusto lang natin, nating linawin yung salitang betrayal, ano ho, hindi naman kayo close friend eh. Unang-una si Digong at si si uh, P B B M, hindi naman sila, mukhang hindi naman ganun ka-close. 'Di ba? So nasaan doon ang betrayal? <laughs> Katulad nga rin ni, ni Bato, na kuno binetray siya, trinaydor siya na itong si uh, P B B M. Ay una, sa una pa lang, hindi naman sila magkaibigan or ni minsan, hindi naman sila naging close talaga as friends. Mm, yan po ang estado ngayon ng isang Harry Roque na naliligaw na talaga. Hindi na talaga tuwid, wala na sa katinuan ang isang ito. Totoo ah, totoo. Yan din sigurado ang iniisip ng marami nating kababayan na hindi na normal ang isang Harry Roque.